Hello guys, mabuhay Pilipinas! Nandito na naman yung ating nagfi-feeling vlogger. <laughs> For today's video, nag-aasikaso na ako dahil duty tayo ngayon. Siyempre, konting retouch dahil nagmumukha na naman tayong pasmado. Siyempre, naglagay ng lip tint sa mata para magkaroon ng style na black eye. Charing! Siyempre, magpapabango para hindi mabantot. Siyempre, hindi pa tapos. Kailangan natin magsuot ng sombrero. Yan na yung finished product mo, te. Ang bilis ng duty ah, tapos agad. Oo, te, kaya nagsasayaw-sayaw na ako. Ay papauwi na nga pala ako. Kuha ko pa nga magkanta-kanta. Alam mo talaga hindi stress siya, no? At eto na nga, naglalakad na ako dahil sasakay ako ng jeep. Mamadali na nga ako dahil may susunod akong pupuntahan. Munta nga pala ako ng ospital dahil renewal ngayon ng aming medical. At eto na nga, pagkatapos ko magpa-medical, sasakay ulit ako ng jeep para umuwi. Dahil nga sobrang daming tao, walang masakyan na jeep. Ang kinalabasan, sumakay ako dito kahit nakatayo lang tayo. Dahil nga gustong gusto ko na umuwi. Kaysa naman magantay pa ako ng ilang oras doon. Dapat nga kalahati lang yung bayad ko eh. At ayun na nga, kahit nakatayo lang, nakarating din naman tayo sa Bicutan. After the second day, dahil hindi naman kaagad-agad nakukuha yung result, kailangan kong balikan yung aking medical. Hapon na to guys, pero pupunta pa ako sa school dahil may klase ako. At ayon, naglagay lang ako ng proteksyon sa init. At ang may laban. Tama ba yung tono ko guys? Baka mali. Alam niyo bang hindi pala gatas yung nagpapatapang? Kape B. Dahil kape lang naman yung naging gatas ko nung ako'y bata pa. Tingnan mo ako ngayon, B. Suntukan na lang tayo, B. At yun na nga, nandito na ako. After ng klase, hindi pala ako pumasok, te, kasi hindi na ako nag-aaral. Pumunta lang ako ng faculty kasi meron akong pinapapirmahan. Yun yung sinadya ko. After ko sumakay ng jeep, pumunta ng hospital.
Nabigo ako, B. Anong oras na ako dumating?
Sayang yung effort ko, B. Hanggang dito muna for today's video.